Good day po sa lahat. Ayan, magbibigay lang po ako ng mga hindi pwedeng i-post sa ating mga FB account. Ayan, ito po yung hindi pwedeng i-post po sa ating mga account. Kagaya ng mga bata na nakahubad or naliligo na walang saplot, at saka yung iba po eh yung papaluin mo yung bata. Hindi po pwede yon. Tsaka yung mga sa mga may edad na kagaya natin, sa may mga nakalabas ang mga cleavage, hindi po pwede yon. At saka yung iba pang hindi pwede dito ay isa-isahin natin. Ayan, ang iba pang hindi pwede dito ay yung mga magpo-post kayo ng mga aksidente, at saka yung nagpo-post kayo ng yung mga nag-aaway sa kapitbahay. Ayan, marami po kasi nakipagmarites. Akala ninyo pwede yun, hindi po yun pwede. At saka yung mga burol po na nakalagay yung mga pangalan nila, mga edad nila at saka yung mga year nila. Ayan, basta burol po, hindi po pwede. Meron pang iba na yung mga disgrasya. Akala nyo pwede yun. Hindi po yung pwede kay boss natin sa FB. Hindi po pwede yun. At saka yung mga batang nakahubad na pinapalitan nyo ng diaper or naliligo, akala nyo hindi ano yon, hindi po, akala nyo hindi yun makikita. Makikita po yun. <clears throat> Masyado pong sensitibo ang ating FB, kaya kung pwede iwas-iwasan nyo po yung ganun sa mga baguhan dyan, sa mga bago pa lang gumagawa ng kanilang account. Huwag nyo po yung gagawin. Ayan, hindi po kayo mamamonetize pagka ganun. At saka paglagay nyo pa lang nun, ay nako, meron na po agad kayong violation. Ayan, meron pang iba yung kagaya ng mga naliligo sa dagat. Yung naliligo sa dagat at saka yung mga kagaya nga ng naliligo sa dagat, <laughs> yung mga nakahubad doon, di ba? Minsan nakikita yung mga pag ano tayo, nakabra lang, nakatupis lang, ayan, hindi po yung pwede. At saka yung mga baha, hindi po pwede yung mga baha, mga bagyo, eh, hindi po pwede yung parang nakakatakot. Nakakatakot na parang naano yung ating mga kababayan na parang na tawag ito, nanenervyos sila. Kaya ayaw po yun ni boss natin. Kaya wag po kayo magpo-post ng gano'n. Ano po? Ano pa ba? Ako dati kasi naglagay ako ng yung kutsilyo naman, pwede yun, kaya lang depende po sa inyong niche. Kung kayo ay Nagluluto. Ayan, syempre gagamit po tayo ng kutsilyo. Pero iaamba mo sa tao, hindi na po pwede yon. At saka yung mga nagpapakamatay dyan, na ano, pinapakita natin may lubid, tapos nakikita natin yung mga taong ganun nga, nakahang na sila, ay hindi po pwede yun. Iwasan niyo po yun, ano po, hindi po tayo mamamonetize pagka ganun. Ay maraming salamat po sa panonood sa aking mga video. Yan. At kung nagustuhan niyo po yung aking mga video, pwede pong paki-subscribe, like, and share na lang po. Maraming maraming salamat. Thank you!